Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media, ang di mo balitang hindi talaga kailanman magwawagi ang kasamaan ng laban sa kabutihan. Kahit gaano nyo man sira ng isang tao, hindi nyo pa rin maikakaila na sobrang mahal ito ng sambayanang Pilipino. Resulta ng senatorial race pabor pa rin sa kampo ng kasalukuyang vice presidente ngayon ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Vice President Sara Duterte. May limang solid para sa side ng Vice Presidente. Para kay political analyst Professor Anna Malindog Uy, maituturing ng satisfactory ang resulta ng senatorial race para sa kampo ni Vice President Sara Duterte, lalo na't may lima itong solidong kaalyado na papasok sa Senado at isang mahalagang puwersa sa harap ng nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, bagamat hindi nakapasok ang lahat ng senador na kaalyado ng mga Duterte sa senatorial race ay tila pabor pa rin sa kampo ng kasalukuyang Vice President ngayon na si Sara Duterte ang lima nitong solidong kaalyado na papasok sa Senado, lalo na't kakaharapin nito ang nakaambang na impeachment trial na lilitisin ng Senado, kaya't napakahalagang papel ang gagampanan ng limang senador na solidong kaalyado ng pangalawang pangulo na si Vice President Sara Duterte. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan na nagsasabi na kung nagbabalak pa silang ituloy at impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ay huwag na lamang nila itong ituloy kasi nag-aaksaya lamang sila ng kanilang pera, pagod at panahon kasi hindi naman sila magtatagumpay kasi mas marami na ang mga senador ngayon na mabubuti at may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan na nakapasok sa Senado. Dagdag pa na marami sa ating mga kababayan ay kung inaakala nila na basta-basta at ganun-ganun na nila mapapabagsak ang agila ng Davao ay doon sila nagkakamali kasi iniisip pa lang nila ang kanilang hakbang na gagawin ay naisip na agad ito ni Vice President Sara Duterte. Payo pa na marami sa ating mga kababayan, huwag nilang maliitin ang isang Bisayang may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan kung ayaw nilang pulutin sila sa kangkungan. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, keep on praying to Vice President Sara na safe sa kanyang impeachment at tandaan natin ang pumayag sa kanyang impeachment para di natin iboboto sa twenty twenty-eight. I keep praying for you, Vice President Sara Duterte. Sana malampasan natin ang mga trials na ito. Madaming nagmamahal sa mga Duterte.
Hindi nila makakaya kung kami na ang mag-people power. Sa mga senador na nanalo, para awa nyo na po, ayusin nyo na po ang bansa natin. Tampulan na po tayo ng kahihiyan sa iba't ibang bansa. Nakakahiya na tayo, baguhin nyo, alisin na ninyo ang mga galit sa posisyon. Palitan nyo na po ang inyong masahan ng taong bayan. Magpasa na po kayo ng mga batas na makakatulong sa aming mga mahihirap. Hirap na hirap na po kami. Lord, please listen to all of our prayers. Please maging President o maging President Sara Duterte at lahat umupo sa government, mga Team Duterte, para maging maayos sa ginawaan, maayos sa Pilipino at maging komportable pagtira namin sa bansa nating Pilipinas. Amen. Maawa naman kayo sa aming taong bayan. Tama na, limasin nyo nang nasa Malacanang. Grabe ang hirap ng dinanas namin ngayon. Ano pang silbi ng pagpili namin sa inyo sa Senado? Gumalaw na kayo. Alam naman natin anong pinaggagawa ni Bongbong Marcos. Anong kahinatnan ng bansa kapag ganito ang namumuno at mamamayan? Wala nang katapusang gulo, puro galit, paghihiganti, puot sa puso, walang matuwid na isipan, walang nakakaisip ng kapayapaan. End quote.
Sus Mariosep. Kakatapos pa nga lang ng eleksyon, di ba? Pero itong si Tambaluslos, di ba? Ito na agad yung iniisip, pamumulitika. Talagang, no, ina-assure niya talaga na ma-impeach si V P Inday. Grabe talaga tong buhaya na to, no? Basahin natin mga lods. Former Senator De Lima and Attorney Diokno are two of the most respected legal minds in the country. Their potential inclusion in the prosecution panel would add credibility, balance, and depth to this constitutionally mandated process, sabi ni Martin Romualdez. Alam niyo mga lods, tingnan niyo nga yung boto niya sa tinakbuhan niya doon sa Tacloban. My God, parang hindi nga umabot ng one hundred thousand ang nakuha niyang boto. Tapos wala pa siyang kalaban kasi nga, di ba, pinadisqualify nila. Di ba, ang kapal ng mukha. Akala mo talaga ito, kung umasta itong baboy na to, akala mo talaga siya yung ano, no? Parang talagang akala mo siya yung binoto ng maraming tao. Ang kapal! No? Sobrang kapal ng mukha mo, Tambaluslos. Rumespeto ka naman sa bumoto kay V P Inday Sara. Kapal mukha. Grabe, hindi talaga sila titigil. Buwisit tong si Diokno. Since hindi ka nananalo sa pagiging senador, buwisit ha? Andito na naman siya sa kamara, sa house. Grabe, ayaw talaga nilang tigilan ng mga Duterte eh, no? Kahit nakailang talo na sila, talagang gagawa sila ng paraan. Sisingit at sisingit sila para makaganti. <laughs> Diokno open to joining prosecution in Duterte impeachment trial. Akbayan first nominee and veteran human rights lawyer Chel Diokno says he is open to joining the prosecution team if asked in the impeachment trial of Vice President Sara Duterte.
This is really going to be a good opportunity as well to educate people about justice and about law. Pwisit talaga eh, no? Andito na naman sila. Na, nagkakalat na naman sila sa house. Ayaw talaga nilang tumigil eh, no? Talagang gigil na gigil talaga <laughs> sila sa mga Duterte. Paepal eh, no? Akala mo talaga kung sinong magaling? Diyos ka! Rodante Marcoleta lang katapat nyo, boy! Tignan nyo to, tignan nyo to, mga yawa, <laughs> Jud. Diba? Mga hudas, Jud! O, basahin natin. News update, sasali na sa House Prosecution Team na haharap sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte si incoming M L Party List Representative Attorney Leila de Lima. Got a call from the speaker just an hour ago. I answered yes to the suggestion offer to be part of the prosecution panel. Diba? Hudas talaga yung Romualdez na yan eh. Diba? Ngayon natin mapagtugma-tugma lahat mga lods na yung ginagawa niya, diba? Yung mga nangyayari ngayon, pakulo niyan at pakana niyan, si Romualdez. Diba? Mga hayop talaga. Sus, Diyos ko. May araw din kayo. O, ngayon, bubulaga na. Gusto talaga nilang tanggalin si V P Inday Sara. Kakapal talaga ng mukha. Tapos sasabihin nyo na hindi ipupush ko no ni P B B M ang impeachment. Nek-nek nyo. Ayan, andito na naman si Auntie Claire. I miss you.
Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa, sa impeachment trial ni V P Sara.
Wow. Wow.
So yan po ay ating uh, tinututulan at pinasisinungalingan po.
Parang bumait.
Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente.
Wow. Bumait tayo ngayon, Auntie Claire. With the smile ka pa. <laughs> Napansin niyo mga lods, iba response niya. Hindi daw itutulak ng presidente ang impeachment sa vice president. Wow. Pero yung pinsan ng presidente, siya naman din ang may pakana ng impeachment. Wow. Grabe nila kung laruin ang mga tao. Kunwari, ang presidente walang alam sa impeachment. Kunwari, ang presidente ayaw i-push ang impeachment. Pero yung mga galamay niya pala sa ilalim, kung ano-ano na ang pinagagagawa, ang galing. Mga lods, mukhang hindi sila magtatagumpay sa impeachment kay V P Inday. Kasi kung titignan natin sa mga senador, idagdag nyo na yung mga bagong nanalong senador, marami ang sumusuporta kay V P Inday. At ang prosecutor team ng House of Representatives, yung iba ay hindi pa nanalo. <laughs> Panoorin natin mga lods.
Posibleng mabawasan ng tatlong miyembro ang prosecution team ng Kamara sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte.
Boom!
Kasunod po ito ng pagkatalo ni Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon sa pagkakongresista laban kay Tabaco City Mayor Krisel Lagman.
Ha! Ble.
Posible ring matalo si General Santos City Congressman Loreto Acharon laban sa pambato ng P D P laban sa pagkakongresista na si Sherlyn Panyas.
Ha! Ble.
Malabo namang makakuha ng pwesto sa Kamara ang One Rider Party List kung saan first nominee si Congressman Rog Gutierrez.
Ble.
Pero bukas si Akbayan Party List first nominee Attorney Chel Diokno na maging bahagi ng prosecution team ng Kamara.
Andyan na naman si Chel Diokno, makikigulo na naman, eh!
<laughs> Diba? Pero malabo yung impeachment. Nabawasan ng prosecutor team ng House eh. Tapos nadagdagan pa ang supporters ni V P Inday sa Senado.
Grabe. Si incoming Congresswoman uh, Leila de Lima, inofferan daw ni Speaker Martin Romualdez na magiging House Prosecutor sa impeachment trial ni V P Sara. Wow, <laughs> ang galing. Ito, uh, post ng News five, basahin ko ha. Citizens Liberal first nominee Leila de Lima confirmed that House Speaker Martin Romualdez offered her, her the role of House Prosecutor in Vice President impeachment trial. De Lima accepted it. Sabi ni De Lima, I would always be willing, whatever role is suitable for me, I will play it honestly. Okay? So ito, meron siyang video, pakinggan natin.
Anuman role ang pwede sa akin na sa tingin ko kaya ko at magagampanan ko ng katapatan, ng buong katapatan, I will do it.
Wow!
I would always be willing. Eh, As I said, kung anuman role ang pwede sa akin na sa tingin ko kaya ko at magagampanan ko ng katapatan, ng buong katapatan, I will do it.
Hmm.
I would always be willing. Eh, As I said, kung anuman role ang pwede sa akin na sa tingin ko kaya ko at magagampanan ko ng katapatan, ng buong katapatan, I will do it.
Hey!
I would always be willing.
Good luck po. Uh, magbasa tayo. Uy, walang mga comments. Ito, maraming comments. Grabe, it's exciting ito ng labanan. Okay, so Perlas ng Silanganan, bumalik ka na sa Bilibid. <laughs> Ito, Sky Carl. We'll see if your swallow, shallow. We will see if your shallow legal minds can take the hit of Attorney Sheila Sison, Lucas Carpio, and Philip Porton. <laughs> Yan, mga bigatin sa legal uh, field. Roselito Gales, yun lang ba ipinasok nyo sa Kongreso ang makapaghiganti? Dati sigaw nyo, never again, never again. Pero nakikipagtulungan kayo sa admin ni Marcos. Talagang wala kayong pakialam sa mga mamamayan kundi personal agenda nyo na lang. Okay? Maricho Sia. Grabe ang gantian sa gobyerno. Diyan na lang ba talaga iikot ang mundo? Maawa naman kayo sa taong bayan. Wilma Atugan. Pahinga ka muna, ma'am, para sa katahimikan ng bayan. Kokong meron. Maganda ito. Marcoleta versus De Lima and Digang. Yan, nandyan na sa loob ng Senado si ano, Senator Marcoleta. Josel Escueta, no problem. Senator Marcoleta, pasok. <laughs> Blobel, sana, very funny ka talaga, Jonel. Wilma Atugan, huwag mo nang dagdagan ang gulo ng bayan.
Jensen Channel T V, hindi mo nga nakaya ang D O J dati, now pa kaya si V P Sara, makaya mo, hindi mo alam. Okay, so ito, uh, magandang laban ito, kailang ano, kahit anong galing pa ng prosecutors. Granting ha, na magagaling ang prosecutors. Ang importante yan, yung mga judges. Ibang-iba ang mga judges sa mga regular court. Kasi sa regular court, talagang timbang-timbangin yung ebidensya, tapos mag-desisyon ang mga judges according to evidence presented. Sa impeachment, hindi. Yung mga senator judges, ano na, political decision yan. Yung pitong ano, pitong nanalong senador na in-endorse ng iglesia. Ano na yun? Sigurado na yun na ano, sigurado na yun na boboto para sa acquittal ni V P Sara. Kahit anong galing pa ng mga prosecutor. Yan po ang realidad sa impeachment. So, siyam lang ang kailangan ni V P Sara. May pito na siya itong mga papasok na senador. Kaya magpasalamat tayo sa Iglesia ni Cristo. Salamat, ang galing ng Iglesia ni Cristo. Yung walong in-endorse nila para kay V P Sara yun eh. So, isa lang ang hindi lumusot. Bong Revilla lang. Hmm. So, pito na. Oh, yung incumbent. Ang dami pa niyan. <laughs> Ang dami. Uh, Robin Padilla, uh, Zubiri, magkapatid na Estrada, Alan Peter Cayetano, Mark Villar, ang dami pa niyan. Oh, ano pang asahan nyo sa ano? Ano pang asahan nyo sa impeachment? Sige lang. Nagsasayang lang kayo sa pera ng taong bayan. So good luck po, uh, Congresswoman Leila de Lima, uh, sa iyong pagiging House Prosecutor. Tignan natin kung... Anyway, magandang ano, ma- maalala ko noon, yung impeachment ni former President Erap, talagang magagaling yung mga abogado ni Erap. Sino bang abogado niyo na namatandaan ko? Si Solicitor uh, Estelito Mendoza ba? Something like that. Magagaling yung mga abogado. Meron pa, mga retired uh, Supreme Court Justices, ang mga abogado ni President Erap noon. Ganon din kay ano, kay late uh, Supreme Court Chief Justice uh, Corona, magagaling yung mga abogado. Kailan? Eh yung mga senator judges nung Panoy Corona, eh gumalaw ang Presidente Pinoy. Oh, nabigyan daw ng malaking halaga, kaya walang nangyari. So, dito, I don't know how true yung pahayag ng palasyo kanina na wala daw plano si President Marcos na ipurso yung impeachment trial. Eh ngayon, Nagsalita na si De Lima na inofferan siya ni Martin Romualdez. Ibig sabihin, tuloy-tuloy. Kaya yung pahayag ng palasyo, ano lang yun, budol lang yun. Kaya tama si Tio Moreno sa kanyang sa kanyang post na, budol, huwag tayong maniwala dyan. Kasi iba ang kwan. Kaya basta si Auntie Claire ang nagsalita, huwag na tayong masyadong maniwala. Itutuloy nila yung impeachment trial. But don't worry, dahil sufficiente na yung number ng senador natin na tutulong kay V P Sara. Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ng G M A uh, two hours ago. Sabi dito, ah, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior is not pushing for the impeachment trial of Vice President Sara Duterte in the Senate, Malacanang said on Wednesday. Okay. So ito, may, may article ang G M A Network. Uh, basahin natin ha. Ano bang basihan nila? Uh, bakit sinasabi na hindi na itutuloy? Ganun ba yon? Is not pushing. O hindi na sila interesado ang palasyo. Okay. Right. During, during a press briefing, Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro was asked if the administration is confident in pursuing the impeachment trial of Vice President of the Vice <coughs> excuse me of the Vice President given the incoming composition of the Senate after the twenty twenty-five midterm polls. Okay, kaya ganito po ang sagot ng Palace Press Officer. Wala pong anumang balita patungkol sa pagpurso ng Pangulo sa impeachment o sa impeachment trial ni V P Sara. So, iyon, iyan po ay tinututulan at pinasisinungalingan po. Uh, medyo malabo. <laughs> Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente. Medyo malabo yung statement ng Palace Press Officer. Wala po mga... Baka ganito, uh, I'm sorry, wala akong narinig na salita ng Pangulo tungkol niyan. Di ba mas, mas maliwanag sana yung ganon? Hindi namin napag-usapan tungkol sa impeachment. Kaya lang, dinagdagan pa niya eh. Uh, basta ang pagkakaintindi ko dito is, wala siyang alam. Walang, walang statement ang Pangulo. Uh, hindi sila nag-usap tungkol nito. Kaya lang, mas maganda, example, nag-usap sila, mas maganda kung hindi na sana itutuloy. Ano sa tingin nyo? Itutuloy kaya uh, sa Senado ang impeachment trial? Kasi sa composition, iba na talaga ang composition ng Senate pag-open nila sa July. Uh, saan naman yung aking listahan?
Sobrang dami na ang mga senador na alyado ni V P Sara or inaasahan na boboto sa acquittal ni V P Sara. Sa ngayon, oh, itong mga nanalong senador, eh, itong papasok, ano? Doon sa Iglesia ni Cristo na endorsement, walo ang in-endorse nila. At alam naman ng lahat na ang pakay ng Iglesia ni Cristo hindi ma-impeach si V P Sara. Kaya yung walong in-endorse nila, I am very sure na ang usapan doon, pag manalo sila, hindi sila boboto ng conviction ni V P Sara. Eh, pito ang nanalo. Si Bong Revilla lang ang natalo. So, meron ng pitong senador na kaalalay ni V P Sara sa kanyang impeachment. Siyam lang ang kailangan niya para manalo siya. Oh, so dalawa na lang kulang. Saan siya kukuha ng dalawa? Yung mga nakaupo ngayon, yung mag-carry over sa twentieth Congress. O, sino-sino sila? Ang dami. O, unahin natin si Robin Padilla, President ng P D P Laban. Juan Miguel Zubiri. Sino ba? Nailista na dito eh. Yung magkapatid na Estrada. Open silang nagsasalita na ayaw nila ng impeachment. So, Padilla, Juan Miguel Zubiri, magkapatid na Estrada. Apat na yan. Pito yung nanalo. O, di eleven na. So, ano pa ang aasahan nila sa ano? So, hopefully, ma-realize ito ng Senado pag, uh, <laughs> pag-upo nila na sana hindi na ituloy. Kasi kung itutuloy nila, it's a waste of taxpayers' money. Gagas- tayo ang gagastos niyan eh, kung ilang buwan. Uh, sabi ni Senator Escudero, abot daw ng two to three months, tapos na. Eh sayang yung three months na yan na ginagastusan natin sila, na alam na naman natin na ang boto, ang impeachment kasi hindi naman judicial ano ito, na hindi mo kailangan ng proof beyond reasonable doubt. Ang ano dito is political inclination kung kanino ka kakampi. Eh maraming kakampi ni V P Sara. Adi, wag nang ituloy, di ba? Oh, so, na-realize na ba ng palasyo? Na-realize na ba ng Pangulo na walang kahinatnan ang impeachment trial? So hopefully na hindi na siya ano, kasi malaking bagay yung makialam ang palasyo. Example, yung nangyari kay late Chief Justice Corona, nakialam ang Aquino administrasyon noon. Maraming haka-haka na nag-release sila ng pundo. I think fifty million bawat senador. Yun ang Uh, haka-haka noon. Kaya maraming bumoto pabor sa impeachment. Eh dito, kung hindi makikialam ang palasyo, edi salamat. Lusot na ang ating V P Sara. So sino ang kawawa? O yung kawawa, yung nag-aambisyon na magpresidente o kakandidatong presidente by twenty twenty-eight na gustong-gusto niya matanggal si V P Sara sa impeachment. O ngayon, tuloy o hindi matuloy, alam na natin ang resulta. Kaya abangan natin ang susunod na kabanata pag-open ng Senado sa July. Ay yung bagong Senado, twentieth Congress. Pag-usapan natin ngayon itong latest pahayag ni Usec Claire Castro. Uh, dati, palaban siya palagi sa mga Duterte. Uh, nagkaroon pa sila ng word, word war. V P Sara between Claire Castro. Mainit ang sagutan nila bago nag-eleksyon. Ngayon, after election, nakakapagtaka. Para bang isang himala. Biglang bumait si Usec Claire Castro kay V P Sara. Ito, pakinggan natin. Uh, again, si Miss Eden Santos ng Net twenty-five, may tanong siya kay Auntie Claire tungkol sa impeachment ni V P Sara. Nako, nakakamangha. Uh, iba na ang tono ng palasyo ngayon tungkol sa impeachment ni V P Sara. Pakinggan natin ha.
Vice President Sara Duterte.
Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa, sa impeachment trial ni V P Sara.
Aha.
So yan po ay ating uh, tinututulan at pinasisinungalingan.
Wow!
Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente.
Wow, wow, wow. Isa pa.
Laban po kay Vice President Sara Duterte.
Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa, sa impeachment trial ni V P Sara. So yan po ay ating uh, tinututulan at pinasisinungalingan po. Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente.
Okay?
Laban po kay
Di ba? Bigla silang bumait ngayon. Wala daw plano ng Pangulo, ang palasyo, na patalsikin si V P Sara or uh, iapura o iporsige ang impeachment trial. Eh bago mag-eleksyon, grabe ang kwan nila, oh, mga alipores nila sa Kamara, yung mga young guns. Palagi nilang kinukulit si Senate uh, President Escudero na umpisahan na. Bakit? Ang tagal, umpisa na. Nakalagay sa konstitusyon, forthwith, kaagad-agad. Okay. O, ganun din si Senator Pimentel. Sabi niya, pwede. Kahit nakaresist tayo, pwede tayong magsimula. Pwede, mag-caucus na tayo. Buti na lang, si Senate President Escudero matigas din. Sabi niya, after election na lang.
Siguro, ito yung aking opinion ko lang ito. Uh, ang mga kongresista gusto nang ituloy. Kasi kumpiyansa sila makukonvict nila si V P Sara itong nineteenth Congress. Kaya lang nag-alanganin sila baka uh, ma-acquit si V P Sara. Kasi binibilang nila, uy, marami, maraming pabor kay V P Sara itong nineteenth Congress, uh, itong uh, mga outgoing senators. Kaya hinintay nilang mag-eleksyon. Hoping yung pinagmamalaki nila, twelve zero daw. So pag natuloy yung twelve zero, eh talagang ano, talagang makonvict si V P Sara kung nanalo sila lahat yung twelve zero. Eh iba ang resulta. Ano lang, lima lang ang nanalo sa kanila. Ano, minus one pa kasi si P- Pia Cayetano, li, uh, Nacionalista Party yun, doon siya susunod sa kapartido niya, mga Villar. So apat lang talaga ang kanila itong nanalo ngayong eleksyon. O, binibilang na ngayon ilan yung mga ilan ang mga senador na for conviction, ilan ang mga senador na for acquittal. Ang ganda yung analysis na ginawa ni na sino yun? Ni na Professor Malou Tiquia. Sana ba yung listahan ko? Ito, mga political analyst. Ang isa si U P Professor Doctor Reginald Ugadan, plus si uh, Professor Malou Tiquia, plus News five uh, analyst, sina Ed Lingao. O ito, ang mga senador na siguradong mag-convict, bobotohan nila para mapatalsik, ma-impeach si V P Sara. Lima lang. Sino? Escudero, Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, Erwin Tulfo, Lito Lapid. Lima, sigurado. Ang mga wildcard o alanganin. Paling-paling. Villanueva, Legarda, Tito Sotto, Ping Lacson, and Kiko Pangilinan. So, kahit sabihin na lang natin na itong limang alanganin, boboto pa rin ng conviction. So, ilan lang? Sampu. Eh, kailangan nila ng sixteen votes para ma- ma-impeach si V P Sara o ma- ma-convict sa kung uh, na-impeach na pala siya para matanggal siya. Conviction sa trial. Eh di talo pa rin. Oh. Ito yung mga senador na identify ng mga political analyst na boboto sa acquittal ni V P Sara. Ilan sila? fourteen. Oh, sino sila? J B Ejercito, Jinggoy Estrada, magkapatid. Dahil sa karanasan nila sa kanilang ama, ayaw na nila yon dahil dumaan ang ama nila ng ganyan. So, magkapatid na Ejercito. Cayetano Alan Peter. Oh, kita nyo yung suporta ni Senator Alan Peter Cayetano sa Senate hearing. Sino pa? Gatchalian. Ito yung mga teammates ni uh, Senator Zubiri, Robin Padilla, Mike Villar, Zubiri, Go, Bato, Marcoleta, Imee, Cayetano, Pia, Villar, Camille, and Bam Aquino. Bakit Bam Aquino? Dahil endorse siya ng Iglesia ni Cristo. Oh, eh, dahil nakikita nila na impeachment trial is technically dead, kaya siguro biglang bumait <laughs> ang Malacanang, biglang bumait si Usec Claire Castro, hindi na masyadong interesado sa impeachment trial. Di ba ganon? Oh. So, salamat naman, Usec Claire Castro. Sana, uh, ceasefire na lang yung mga bangayan. Eh, mag-focus na lang tayo sa nation building. Malayo pa yung twenty twenty-eight. Mag-balitaktakan uh, na lang sa politika pag uh, twenty twenty-seven na. Oh. Ngayon, twenty twenty-five up to twenty twenty-seven, focus lang muna tayo paano matulungan ang mga naghihikaos na mamamayang Pilipino.
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.